Yes, good news guys. May nakita tayo ngayon ditong naglilinis nitong at naghahakot nitong basura.
Tumirik ako mamaya, tutulak ko to.
Ayan, oh. Yan. Good news, good news. Thank you po, thank you. At nalinis na itong basura. Pati estero, malinis na rin guys. Ayan. So dito to sa Tayuman. At matagal din nating nakitang hindi hinahakot itong naturang basura. Ayan. No? Yun. Good news. Hinakot din. Dito to sa kahabaan ng Tayuman guys. Ayan oh. So minomonitor kasi natin yung paghahakot ng basura. Ayan. Ayan. MMDA. So ilang araw? Halos linggo ang pagitan bago na linis itong ano. Ayun ako. Yes. Nahakot din. Tagal, no? Ang tagal. Ilang linggo po yung hindi nahakot, Nay?
Lunes.
Ilang araw pa po yan, yung basurang yan?
Lunes pa po nilagay dyan nila Chairman Pitches yan, galing Yakal yan.
Ah.
O, siyempre yung mga tao, pag nakita mo yung basura, dinadagdag, hagis dito, hagis.
Oo. Padagdag ng padagdag.
O, padagdag. Lunes pa yan, dyan, Yakal, puro kariton.
So Lunes pa pala.
Yakan lahat yan, si Chairman Pisis, siya kasama niya.
So ibig sabihin Miyerkules.
Lahat yan tinatapon, nakayakan.
Ayun.
Tapos pag may dadaan sa car, agis dito. Siyempre, basura yan eh.
Oh, so anong nangyayari pala, pinagtatambakan ng basura ito.
Ano yung boss?
Pag nakita ng mga residente na may nakatambak dito na basura, eh, siyempre, magtatapon na rin. Diba? Kaya ayan, ganyan ang nangyayari guys. Ayan. MMDA kay boss o sa City Hall?
DPS.
DPWH? Ah, okay.
City Hall dyan, oh.
Alin ang City Hall? Ayan.
City Hall.
Wala pa si Mayor eh, sa July pa, no?
Asan pa ko? MMDA.
Yung backhoe MMDA. Itong truck,
City of Government.
Local government, si ano, City Hall. Okay. So yun guys. Good news ano, kasi ina-action na kasi pag ikot-ikot natin dito sa buong Metro Manila, nakita natin puro basura. Lahat ng ano nakikita niyo basura, inaano niyo, iniikot niyo na.
Kaya kasi
Pati Abad Santos, yan, Rizal Avenue.
Grabe.
Daming basura, di ba? Oh, so hindi Kaya nga, dami nang nagrereklamo, baho na po ang Maynila, guys.
Baho na Maynila.
Guys. Ayun. Ay, tulong-tulong na kasi namamaho na po ang Manila, guys. Kasi nakikita natin, di ba? Umikot tayo ng Rizal Avenue, Santambak din na basura nakikita natin. Jose Abad Santos, Binondo. So lahat na ikutan natin, eh punong-puno, ano, puro basura. So ito, ayan o, MMDA. So salamat, salamat at nabigyan kami ng atensyon dito sa Maynila. Yan, ang dami na, ang daming tao nito. Ang dami, oh, ang dami nila. Daming nagtulong-tulong na guys na ano. Ayan. Sandali lang pagka may backhoe eh. Pag minano-mano kasi yan, pag ang tao lang ang magsasampa sa truck, ano ko matagal. Saka ang ano nito kasi, no, plastic, plastic dapat sana nasa garbage bag yung ano. O yun, no.
So, ang sabi nga daw po, lahat ng makita nilang basura, madaanan nilang basura ay kanila na pong hahakutin. Ayan guys. Yan. Grabe. Ano, dami oh. Imaginein mo, isang truck halos. Halos isang truck ang basura na nakuha dito sa Tayuman between Almeda. Ito yan. Yun oh. Lakas ng bako. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin dito sa update natin dito sa Manila Update, no? Kasi minomonitor natin palagi itong basura. So good news at may nakita tayo ngayong naghahakot nitong naturang mga basura. Yan, very ano, napaka lilinis.
DPS po yan, sir.
DPS. Ah, DPS ito. Sorry, sorry. DPS na po. May kasama tayo rito. Taga DPS din po kayo? Ayun.
Ayan, sir. Puro DPS po yan naghahakot na yan, sir.
Aka, taga DPS po pala ito. Sorry, ayan po. DPS guys, ito sila. Lahat to sir, iikutan nyo lahat ng may mga makita nyo basura. Ah, okay. Ito, ayan. Kagaya po niyan guys, may mga dumarating na rin pong mga basura. So salamat po ng marami, DPS. Maraming maraming salamat sa pagsama sa atin. You know. Ayan oh, ang dami oh. Nang nakita nilang may naghahakot na basura, ay marami na rin mga lokal na nagtatapon guys. Ayan. Mga nanggagaling to sa iba't ibang barangay.
Mamaya pag alis ng truck yan, yan nagtatapon. Kalga.
Dapat sinasabihan na.
Yung iba, hinahagis na.
Hindi, may nakikita kasi nakatambak kaya sinusundan.
Dinadala dyan, dapat huhulihin na magtapon dyan.
May hinuli pa guys.
May hinuli pa. Ano yon? Ba't hinuli?
Hindi ko po alam eh. Bigla po tumakbo dito eh.
Malinis na, guys. So may namataan pa tayo na hinuli nung pulis. So hindi na natin inalam kung ano ang dahilan. At bigla pong nagkatakbuhan dito yung mga tao, no? So hindi na natin inalam kasi may hinuli na isang tao rito. Hinuli ng dalawang pulis. So hindi kinaya nung isang 10-wheeler truck, pinalitan na naman uli ngayon ng isang mas maliit na para kailangan talaga ubusin, linisin talaga itong kalyeng ito. Yan, malinis na po. Malinis na. Ang kaninang napakadugyot at santambak na basura. Ngayon, makikita natin, malinis. Malinis na malinis na, guys. Ayan, so salamat po, salamat at sa magigiting nating mga taga DPS. Ayan. Malinis na, guys, malinis na.